Tatanggalin na nga pala natin tong bato para magamit tong aquarium. Maraming maraming salamat nga pala kay A M B para sa magandang aquascape. Magpapadami na kasi tayo ng duwending hipon. Maliliit nga pala to na hipon na mayroong kulay. Isa nga pala sa kanila ay buntis na. Kaya naman guys, kailangan nila ng malaking lagayan. So paano guys? Tara! Medyo matagal ko na nga palang hindi nagagamit itong aquascape na binigay sa atin ni Andy. Namatay nga pala ang ating beta dito dahil nakakain siya ng artificial na damo. Medyo umaalog-alog na nga rin pala to dahil nawala na ang kanyang dikit. Tamang-tama naman guys dahil nangangailangan tayo ng aquarium. Dito na kasi guys naglulungga ang mga kitikiti kaya kailangan na natin itong tanggalin. Kung i-rate nyo naman ang gawa ni Andy ng one to ten, anong ibibigay nyo sa kanyang score? Makikilagay naman sa comment section para sa ating survey. Bago naman natin itong gamitin, kailangan muna natin itong linisin. Kailangan nga pala natin tanggalin itong mga nakadikit baka malason ang ating nilalagay na hipon. Tinatawag nga pala silang red cherry shrimp. Sila nga pala guys ay nagmula pa sa mga bansang China, Korea, Taiwan at Vietnam. Kailangan ko nga palang linisan to na maayos dahil mga foreigner ang titira dito. O diba guys, ginanon lang tapos na. Kakailanganin nga pala natin ng water plant. Maganda nga ito para sa kanila dahil ito ang kanilang magiging silungan. Pag napisa naman ang kanilang itlog, dito naman sila magtatago. May mga ibang predator kasi na pwede silang kainin. Syempre guys, para mabuhay ang ating halaman, kailangan natin maglagay ng lupa. Ito nga pala guys ay subok na subok ko na dahil yung mga tinanim ko noon ay mga nabuhay na. Ako nga pala guys ay hindi nagyayabang dahil meron naman tayong ipapakitang pruweba. O diba guys, nature na nature ang datingan. Hindi ko naman kinakalimutan maglagay ng bato sa ibabaw para hindi umangat ang lupa. Sinasala din kasi ng mga bato ang lupa para hindi lumabo ang ating tubig. Kaya naman guys, pwedeng pwede na natin itong ilagay sa ating aquarium. Enjoy na enjoy nga ako sa aking mga ginagawa. Kapag napadami kasi natin tong ating mga aqua plants, hindi na tayo bibili. Palagi naman ako nag-iimbak ng tubig para sa ating mga alaga. Sa paglalagay naman ng tubig, kailangan dahan-dahan lang. Maaari kasing masira ang ating tinanim at kumalat ang lupa. Sa sobrang tagal nga at bagal, pinas forward ko na para mabilis. Makikita nga pala dito sa aquarium na medyo malabo pa ang ating tubig. Para nga luminaw ito, gagamit naman tayo ng filter. Ito nga pala guys ay napakalaking tulong dahil nasasala niya ang mga dumi. Mga thirty minutes nga pala natin tong isa-cycle para maging malinaw. Ngayon naman guys, kailangan natin maghanap ng mga hipon. Gusto ko sana yung couple na para sila ay makapag-breed. Sa mga hindi nga pala nakakaalam guys, binigay nga pala sa atin to ni Sir Joey. Sampung piraso nga pala to na pinabayaan lang natin dito sa ating aquarium. Medyo nahirapan naman ako maghanap dahil sa sobrang kapal ng lumot. Tinatawag nga pala tong yellow shrimp. Maliit nga pala to kumpara sa ating mga native na hipon. Ito naman guys ang tinatawag na red cherry shrimp. Medyo mailap nga ang isang to dahil gusto niya makawala. Nagulat naman ako sa kanyang tiyan dahil meron na siyang mga itlog. Maingat ko nga pala siyang nilagay dito sa maliit na aquarium baka siya ay makunan. Char! Eto naman guys ang ipapares natin sa isang hipon. Hindi ko pa nga sila nag-gender dahil hindi pa tayo gaano marunong. Pero guys, sa tingin nyo, lalaki at babae ba ang ating nakuha? Hindi ko na nga pala isasama ang dilaw na hipon baka sila ay mag-crossbreed. Napansin ko nga guys na komportable na sila sa isa't isa. Medyo nagkakapalagayan na nga sila ng kanilang loob at ako naman ay kinikilig. Char! Hindi ko na nga pala sila inacclimate at diretso na sila dito sa kanilang tangke. Ilang linggo at buwan ata ang ating hahantayin bago mapisa ang kanilang mga itlog. Maglalagay na nga rin pala tayo ng oxygen para hindi sila mahirapang huminga. Katamtamang lakas ng hangin lang ang kailangan nila para sila ay mabuhay. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panunood. Paalam! Yeah!